Wow naman! Ginataang isda! Kanin na lang ang kulang para maumpisa na natin. Tara! Iprito muna natin ang isda para sa ating ginataang isda. Kapag naprito na ang yellow pin, itabi lang natin ito saglit. Ito ang aking mga sangkap. Sa parehong pan, magisa na tayo ng luya at haluin lang natin ito. At maya-maya lang ilagay na ang bawang at haluin lang natin ulit. At sunod naman nating ilagay ang sibuyas at haluin lang ito. Pag okay na ang luya, bawang at sibuyas, isunod nang ilagay ang isdang prito. Yellow pin ang gamit ko. Sunod na ngang ilagay ang ikalawang gata ng niyog sa ating isda. Ilagay na rin natin ang asin at paminta. Pag medyo natuyo na ang ikalawang gata ng niyog na inilagay natin kanina, ilagay na natin ang siling green at labuyo. Sunod naman nating ilagay ang pechay sa ibabaw ng ating isdang ginataan. Ang pechay, isa sa paborito ko yan. Ikaw, paborito mo rin ba? Kapag nailagay na ang pechay lahat, isunod na nating ilagay ang kakanggata ng niyog para lalong sumarap ang ginataang isda. Takpan natin ang ginataang isda, hayaan itong kumulo. Tara, i-check natin saglit ang kumukulong ginataang isda. Tikman na natin kung sakto na sa lasa ang ginataang isda. Pag okay na sa lasa, hayaan lang itong matuyo pa ng konti. Kapag ganito na ang ginataang isda natin, ibig sabihin niyan, okay na. Anong okay na? Luto na! Habang lumalamig ang ginataang isda, natutuyo ang gata. Kapag ready na ang ginataang isda, alam mo na. Tikiman time na ang kasunod. Maglagay tayo sa kanin ng konting isda. Maglagay rin tayo ng sabaw ng gata sa ating kanin. Siyempre, maglagay rin tayo ng pechay sa ating kanin. Ang unang subo, siyempre, sa akin. Ang ikalawang subo, siyempre, sa akin pa rin. Kaya kung nagustuhan mo ang bidyong ito, i-follow mo na ako para updated ka sa mga bago kong video. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment na rin at pakishare ng video. Huwag kayong mag-alala. Ang ikatlong subo para sa inyo to, para hindi magtampo.